Og ni atay malumong kasing-kasing, guys, and then i-help nato siya very small amount, any kind of small amount na makatabang mo na yung way nga makatabang ta sa iya, guys. Actually, naluoy jud ko ganina pag interview nako niya regarding sa iyang family, iyang asawa, iyang anak na gustong pangayoon. Wala siya ikahatag because wala siya work. Kailangan pa siyang magawas pero nag-wheelchair siya para manahi siya sapatos, ana. Then kuan ba kayo diri sa tua sa Oroquieta City, murag dili kay murag lisod kay dinhi ang source of income nga makakita jud kag kwarta. So, ang pagdating sa iyong pagkaon, sir, di, adlaw-adlaw pud mo naka-experience pud mo, sir, nga
Naisa gyud yun may kaon gyud kay way bugas.
So naka-experience mo matulog mo walay kaon ana.
Kaon gyud kay ang anak siguro na akong anak ay lang lutos ng kuan.